Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong alas 3:07 ng hapon, diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
20 pesos per kilo ng bigas mabibili na sa Kadiwa Center sa Metro Manila. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Charmaine, makakabili na ng murang bigas ang publiko hindi lamang sa Visayas kundi sa Metro Manila matapos sinimulan pagkatapos ng eleksyon ang pagbebenta ng 20 pesos per kilo ng bigas sa ilalim ng 20 bigas mayroon na. Sinabi ni Palace Press Officer Atty. Claire Castro nitong Martes ay sinimulan na ng Kadiwa Center sa Metro Manila ang pagbebenta ng 20 pesos per kilo ng bigas. Alinsunod niya ito sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palawigin ang programang pinasimulan sa Cebu City noong Mayo 1. Mabibili niya ang 20 pesos na bigas sa mga Kadiwa Center sa DA Central Office, Levittown sa Barangay San Antonio, Parañaque City, Amba MPC Housing sa Valenzuela City, Kadiwa sa Bureau of Plant Industry sa Maynila, Malabon, Taguig, Mandaluyong, Pasay City, Agra Market at Navotas City Hall. Sinabi ni Castro na ngayong Miyerkules ay magkakaroon na rin ng 20 pesos na bigas sa 32 Kadiwa Center sa Bulacan, Cavite, Laguna, Mindoro at Rizal. Umaasa si Castro na sa pamamagitan ng 20 pesos kada kilo ng bigas ay mahahatak nito ang presyo sa mga palengke na hindi maapektuhan ang kabuhayan ng mga magsasaka. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, voters turnout sa Israel at Saudi Arabia mababa ngayong 2025 election. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, aabot lamang sa 3,397 na mga Pilipino sa Israel ang bumoto nitong nagdaang overseas voting para sa 2025 national and local elections. Ito ay mula sa kabuang 10,452 na registered Pinoy voters sa Israel. Ayon sa Philippine Embassy, nakapagtala ng 32.5% na voters turnout nitong eleksyon. Mula naman sa kabuang 102,823 registered voters sa Saudi Arabia ay 12,567 lamang ang bumoto. Ibig sabihin nasa 12.22% ang naitalang voters turnout sa nasabing bansa. Tiniyak naman ng embahada ng dalawang bansa ay naging transparent ang naging proseso ng pag-transmit ng election returns sa Pilipinas. Ako si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, PPCRV nanawagan ng dagdag volunteers na tutulong sa kanilang auditing. Umaabante sa balita si BNC reporter Andrea Salve.
Charmaine, tuloy-tuloy nga ang trabahong ginagawa ng PPCRV at ng kanilang mga volunteer dito sa kanilang command center sa Manila. At dahil nga sa inaasahang pagdating pa ng mas marami pang physical election returns, nananawagan na ngayon ang poll watchdog ng mas dagdag na volunteers na tutulong sa proseso ng auditing. Sa ngayon, nasa 12.71% na ng mga inaasahang ER nationwide ang nandito sa kanilang command center at ayon sa PPCRV, nasa critical mass na sila ng mga returns. Kagabi, nag-break yung kanilang mga volunteers sa trabaho pero ngayon nga ay tuloy-tuloy na yung kanilang operasyon dahil inaasahan nila ang mas marami pang paparating na ER. Kagabi rin kinumpirma ng PPCRV na natanggap na nila ang ER mula sa ilang polling center sa Bangsamoro Region, Region 4A, 8, 11 at 12. Sa update naman ng mga transmitted votes, ayon sa PPCRV, nasa 97.36% na ng mga boto nationwide ang na-transmit. Ngayon, ang PPCRV ay mayroong 185 volunteer stations pero kung kinakailangan, maaari daw itong umangat sa 240 para sa mga gustong mag-volunteer. Inaasahan din na ilalabas ng PPCRV ang voter turnout of figures soon na ayon sa kanila ay pinakamataas sa Mindanao. Para sa Abante Radyo, ako si Andrea Salve, Bilyonaryo News Channel.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Andrea Salve. Para sa iba pang naungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.